Mga kaibigan, isang magandang araw sa ating lahat. Nandito na naman tayo ngayon, nagpapaayos tayo ng Aerox natin. At ito po ay pinapadrive lang natin sa ibang tao upang ito po ay papalitan natin ng gulong kasi yung gulong na stock niya ay pumutok na po. Kaya pumunta tayo in the first place, pumunta ho tayo sa Rian upang bumili ng Maxxis na gulong. Masyadong mapresyo mga kaibigan. Alam nyo kasi ang Maxxis ay masyadong mapresyo. So yan na ho mga kaibigan, kung makikita ninyo ngayon ay tinatrabaho na ho, no? Pinaano natin para yung Aerox natin ay pwede na magagamit. Pag tayo na po ay okay na na magmaniho ng motor, ayan na. So nandito rin sa Tagum City lang ito mga kaibigan. I think Coach Pneumatic Tire. Basta something like that na pangalan. Kasi dito ay may machine sila, hindi po basta-basta magpalit ng tubeless. So yan ho mga kaibigan, no? Bago rin ang stator ng ating motor, bago ang baterya ng ating motor, bagong gulong. As of this 2023 lang po yan mga kaibigan. At may nagbigay ho sa atin ng mga sponsor sapagkat yung Facebook page natin ay may iba tayong Facebook page na masyadong marami-marami na ho ang kanyang ads, at the same time kumikita na ho. So may nag-abot ng pangbili ng gulong, yan iniipon natin. So ngayon, yan ho, no? Kung makikita ninyo mga kaibigan, masyadong ano talaga magastos pag may makinarya ho tayo. Yan po ang inyong iisipin. Pero alam naman ho natin, hindi lang tayo bumibili ng mga motor upang pangluho lang. Ito po ay may mga modes of transport. Ano po ang modes ng kanyang paggamit, no? Saan ba natin siya gagamitin? Alangan naman, no, itong Aerox ay gagamitin natin doon sa maputik, hindi yan pwede. No, pwede siya dumaan sa maputik na daan, pero ikatkat na tug bukid, dili gid na siya pwede. Dire na punta sa ato ang CRF. So yan mga kaibigan, kung makikita ninyo, gitaod na. So masyadong matrabahuso ho.
Yan po ang ating iisipin sapagkat trabahuso ang pagpalit ng gulong mga kaibigan, especially ay malaki po, no? Kailangan ho tayo ng machine. Hindi po ito basta-basta lang na parehaan ng uban nga ato lang ligwat-ligwaton diha sa daplin, dili na siya pwede sa ato ang Aerox. Masyadong magastos talaga ang scooter kung siya po'y hihingi sa atin. Kasi pinapacheck natin, kasi yung palagi nating pinaglinisan ay yung sa left side lang, yung may pambelt. Pero dito sa right side, yung sa flywheel, hindi natin nalinisan, kaya 3 years kapin, so nadaot yun ang plate sa stator, kaya yun na, no? Nagka gastos tayo. Pinalitan natin ng bagong stator yan. At ngayon ay bagong gulong naman tayo. Kasi yung stock natin na hilis na, no? Masyadong hindi na makapal. So para sa akin ay Maxxis yung ginamit. So medyo mapresyo, medyo may kamahalan lang po. So depende na ho sa ating bulsa. Pero sa akin, ito yung binili ko kasi may sponsor tayo. Alam nyo kasi yung lingkod ninyo ay nagblog ho tayo. Someday somehow mga kaibigan ay tayo rin naman ang tutulong, no? May mga bro ho tayo, yung mga brad kong tumulong sa akin sapagkat bago lang tayong naoperahan, nagkasakit, kaya wala tayong pangbili. May nag-abot, yung pinakabarkada dyan ako nga brad nako, nag-abot siya. Ito bro, ibili mo, yan. Binili ko na. At pinagpalitan na natin ng bagong gulong ang ating AEROX 155 mga kaibigan. No? So tingin-tingin na lang ho kayo dito sa video natin. So ang dami namang mga machine dito, yung mga pneumatic dito sa Tagum City mga kaibigan. But ako po ay palagi akong pumupunta dito. No, dito lang si Aerox pumupunta. Noon kay Randall, dito pag wala si Randall, yung mekaniko ko kay Randall, dito ako. Dalawa yung mekaniko ko mga kaibigan. Kung balibagan, nurse ng ating motor, nurse ng ating scooter. So yan ho mga kaibigan, nakikita na po ninyo kung ano po ang kalagayan ng ating motor pag hindi po natin naaalagaan ng maayos. Kasi bago lang ako nag-scooter mga kaibigan, kaya ganito po ang nangyayari.
Kaya pinapadrive natin sa ibang tao, no, para makapunta lang dito. Pero nung una ay unang-una ay unti-unti kong binibili yung gulong na Maxxis. First ko binili yung sa atras, yung sa panghuli na gulong, at sa pangalawa kong binili in the following months ay yung sa Abante na naman, no? Kasi masyadong wala ho tayong pera. Magastos talaga mga kaibigan, alam nyo kasi. Magastos talaga. Kaya prepare, prepare kayo yung may mga scooter dyan, especially mga NMAX, ADB, something na mga scooter, kailangan tayo ng money. Kailangan tayo ng pera for the preparations of our motor. At wag naman tayong mababahala mga kaibigan. Mayroon nga dito yung mura lang, makakamura ka ng konti dito sa Rian, no? Pero kailangan ka ng tiyaga kasi marami pong pumipila dito, marami hong bumibili dito mga kaibigan. Kailangan tayo ng tiyaga dito na magpila. Sometimes yung una kong bili, pumila ako nasa pang 20 ako ng mga kaibigan kasi ang daming tao dito sa Rian. So yan na ho, pinalitan rin natin ng brake shoe. No, brake shoe pinalitan natin ng bago. At next naman yung prepare ko dito yung sa clutch spring at saka yung center spring nito mga kaibigan, papalitan rin natin ng bago. No, marami ho tayong pwedeng palitan dito mga kaibigan. Yan na ho, no, pag mayroon tayong mga motor dyan, kailangan tayo ng kailangan natin ay yung ano mga kaibigan, yung masusing pag-aaral. Kasi yung scooter natin na Yamaha Aerox 155 from Yamaha mga kaibigan, from the Moto Hub, ay brand new ho ang bili natin dito, no? Brand new. Kaya alam na alam natin kung ano po ang mangyayari through research in YouTube at saka yung kaalaman mo na sa motor, no? Kailangan natin malalaman yan.
Hindi naman sa lahat malalaman natin, katulad ng nangyayari nito ay pinapacheck natin, first natin pinalitan baterya kasi ganun yung mangyari sa sakit, okay naman. Pero pinapacheck natin isa-isa mga kaibigan doon sa may ECU, yung connected pa ECU. Doon nakikita na doon sa stator ang problema. Akala ko nga ECU. So masyadong mahal yung ECU. Buti na lang stator lang, nasa 9,000 yung bili ko. So ngayon bago ng gulong ni Aerox mga kaibigan. So kailangan natin alagaan natin si Aerox, no? 3 years na siya sa akin mga kaibigan. Mag 4 years na. So maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga subscribers, sa lahat ng ating mga followers from the different countries in our Facebook page and our YouTube channel here. Thank you, thank you so much mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa ating lahat.